Ito guys, masarap to siya guys. Ito yung gusto ko dito. Vim, Vimto. Ito yung favorite ko dito kasi masarap. Hello guys, ayun. Andito na naman ako. Ngayon guys, wala akong ibang magawa kung ito lang isi-share ko lang sa inyo. Ito yung, ito lang pagkain ko dito guys. Ganito talaga tayo. Kunting tiis na lang. Tiis-tiis lang talaga tayo. Ganyan naman talaga tayo eh. Ang hirap sa buhay. Ito, may kanin na rin ako. Ininit ko na lang sa microwave. microwave. Pero hindi kasi yan maganda guys pag lagi nyong iniinit yung pagkain sa microwave. Kasi mahir, ano daw yan eh. Mas may mga, iwan ko ba kung anong ibig sabihin yan. Basta ang sinasabi nila hindi maganda. Basta laging nakainit dyan ang pagkain, lalo na pag walang takip. Eh, minsan lang ako gumamit nito guys eh, ngayon. Wala kasi akong ibang time kasi gawa naghabol pa tayo sa ibang oras natin. Marami pa tayong gawain. Tsaka umiwas sa linisin, <laughs> alam nyo na. <laughs> Buhay O F W. Dito ko na lang siya ininit. Ayan guys. Ito Filipino food to guys. Ah, Filipino rice. Nagluto ako. Um, kahapon ko pa to niluto guys eh. Magluto kasi ako pang isahan. Ayoko kasi na laging nagluto kasi gawa nga nung marami tayong trabaho. Nakakaabala na po, ganun. Kaya magluto ako sa isang araw, pang dalawang kain ko na. Pang dalawang araw. Kasi dito, isang beses lang, isang beses lang ako kumain sa isang araw. Ngayon, ito lang din yung ulam ko. Ayan. Ito yung tinatawag nila dito na chicken fillet. Pero kung sa atin to guys, nuggets to siya. Kaso nga lang, iwan ko ba sa kanila dito ah. Lahat naman nilang pagkain, kahit anong klaseng pagkain, pati mga tinapay, pati ibang mga kahit ano-anong mga pagkain, mga matamis. Meron talagang mga powder. Ang iba talaga ng amoy. Iwan ko ba nito? Iwan ko bakit mahilig sila sa ganun. Kaya alam nyo guys, kaya pag ganit silang mga lahi guys, ay naku po. Ang hirap, ang hirap nila. Iwan ko ba, parang matay sila pag walang pabango. Kasi gawa nga nung mabaho sila pag hindi sila magpabango. Kasi gawa nga nung mga pawis nila. Paano ba naman kasi lahat ng pagkain may mga powder. Kahit nga mga inumin nila.
Ewan ko ba, ba, sa bagay, iba-iba kasi, ganun talaga lahi nila. Ganun yung ano nila eh. Ito, titingin tayo sa ref kung anong mainom natin dito. Tingnan nyo guys, oh, napaka, napaka ano talaga yung ano ng ref, aw, amo ng, arif ng amo ko. Ano ba naman to? Walang kalaman-laman. Kaya ang hirap guys. Pag wala kang pera, magugutom ka talaga. Ito lang yung laman. Oh, tingnan nyo. Ito, binilhan daw nila akong isang pirasong laban. Ay nako. Konting tiis na lang. Napakahirap dito pag wala kang pera. Gutom abutin mo. Pero sige lang. Konting tiis na lang. Tingnan nyo namang ref niya. Walang kalaman-laman yung ref. Ginoo ko na lang. Diyos ko, kaya, kaya ang idea ko dito, nagluluto ako. Kasi pag hindi ako magluluto, kasi pag hindi ako magluluto, ayun, magugutom talaga ako. Tsaka alam nyo guys, pati pagkain ko dito sa bigas, ako yung bumibili. Kasi pag hindi ako bibili, oo, sila ang bibili. Kaso nga lang, anong mamamatay ako sa gutom pag mag-antay pa ako sa kanila? Kasi nag-o-order sila, hindi kasi sila nagluluto. Nag-o-order sila anong oras na? Alas kwatro ng hapon. Kumakain sila ng pananghalian nila alas sais to alas siyete or alas singko. Eh, kumusta naman ako? Tinapay lang yung kinakain ko sa umaga. Tapos, alas kwatro, alas singko pa ako mananghalian. Isang beses lang kumain ng kanin sa isang araw. Tinapay lang. Eh, bandang alas nuwebe pa nga lang, gutom na gutom na ako. Kasi gawa ng marami tayong trabaho. Alam nyo naman guys, diba? Lahat tayo nakatutok sa trabaho, lalo na pag yun talaga ang papel natin dito. So, ayan. Ano nga guys, nakwento ko na sa inyo yung kahirapan ko dito. Ito, kukuha na lang ako ng isang Vimto para malaman-lamanan man lang yung tiyan ko. Bawal ako sa malamig kasi gawa sa lalamunan ko. Pero, oo, wala tayong magawa. So, kukuha na lang ako ng isa. Pambihira lang naman to. <laughs> Minsan lang naman guys. So, hayaan nyo na. <laughs> So, masarap kasi guys. Ito kasi yung gusto ko dito. Mga soft drinks nila dito, ito lang talaga ang gusto ko. Vimto. Ito lang nag-iisa. Grapes. Ah, grapes. Strawberry. Mahilig kasi ako sa strawberry. Masarap to siya guys. Kaya yan. Ito na lang kainin, ay inumin natin. Ito, di ba guys? Kahit sabihin pa na no, nagsasahod nga tayo pero hindi mataba, wala namang makain. Kasi kung ang pera natin uubusin natin para sa pagkain, kulang. Kulang sa atin, kulang sa pamilya natin. Tapos dagdag pa sa gastos. Eh, kinuo ko na lang.
Sige lang kasi konting tiis na lang. So ito na nga guys, luto na, kaya kukunin na lang natin, kakain na tayo. Ito lang yung naisip ko lutuin para mas madali guys, marami pang trabaho. Alam nyo na. Kaya gusto nating mamahinga, hindi pwedeng, hindi pwedeng mamahinga gawa ng maraming trabaho. Kung hindi naman natin gawin, pagkatapos nakakatamad na pag mamahinga ka, hindi pa tapos ang trabaho. Pagkatapos mong magtrabaho, ah, pagkatapos mong mahinga, nakakatamad na kumilos para magtrabaho. Kaya sa akin kasi ayaw ko magpahinga na hanggat hindi ako tapos. Kasi pag nakapagpahinga ako, hindi pa ako tapos, ang tamad na kumilos kaysa totoo lang. Kaya tiisin na lang natin, ganito talaga tayo eh. So ngayon guys, ready to eat na. Kakain tayo ng pangmadalian para mas matapos natin yung gawain dito. So yan guys, kakain na tayo. Kain tayo guys, pasensya na. Kunting tiis na lang talaga, ito lang yung pagkain ko ngayon. So hindi ko na kailangan mag-diet kasi pagkain ko pa lang pang diet na. So ayan guys, thank you for watching.